Okay, ginawa ko tong video na to para sabihin ko sa mga teenagers katulad ko, as in teenager, na mga siguro, ang alam ko, ano, teenager na ata yung mga thirteen pataas, okay? Etong video na to, advice ko lang naman sa inyo. Alam ko naman, lahat naman tayo nagkakaroon ng crush, diba? Um, dapat, ano, hindi masyadong nasa crush lang yung atupag mo. Kailangan din mag-study ka, lalo na kapag gantong edad. Siguro mga nasa grade six, grade five, or grade six, grade five, high school. Mm, basta, um, intindihin pa rin yung pag-aaral kasi okay lang namang, ano, magkaroon ka ng crush. Pero, wag naman na dumating sa punto na, ano, ano, sa kanya na lahat ng tension. Ganito yun. At saka, payo ko lang sa mga teenager katulad ko, hindi nyo naman kailangan pa mag, mag, maging maarte or something. Mm, hindi naman maarte. Yung, yung parang, kunyari, mas lalong umarte sa katawan, hindi umaarte as in sa ugali. Umaarte sa katawan, mm, mga nanonood ng mga damit na parang pang, na pang, ano na, tawag dyan, pang mga eighteen years old. Hindi naman ninyo kailangan para mapansin kayo ng mga boys, as in. Kasi, hindi pa na naman talaga ninyo kailangan pa yun. Kaya, ang, ano lang ninyo is, kailangan mag-aral kayo mabuti. Okay lang naman magkaroon kayo ng crush. Okay? Yun lang yung mapapayo ko sa inyo. Thank you!